Ayan. Hello mga kasimple! Ala, nag-aso-aso ang aking mukha ba? <laughs> Makikita niyo ang kaldero ng kasimple niyo. Ayan. So, nagluto ako guys ng dinuguan. Nagluto ako ng dinuguan. Yan. Ayan na guys. Niluto ko muna yung karne bago natin i-add ang mga, ang ano, alam niyo na. Alam niyo na. Bawal banggitin dito. Nagluto din tayo ng steam cake. Ayan, luto na siya. Na ano na yung time niya. So, ilagay na natin dito. Sobrang sarap talaga itong steam cake na to guys. Order ng aking mga kauban ba? Kauban sa trabaho. Ayan guys, sobrang sarap guys. Nagtry ako kanina ng isa. So, ito turn off muna natin yan. Sus, kunin ko muna yung aking phone holder. Grabe talaga kasimple nyo ba? So, ito turn off ko muna. Ayan yung ating ano guys. Nagluluto ako guys ng Filipino food. As in jud guys, first time ko nagluto ng dinuguan dito sa America. So, try natin kung masarap talaga pagkaluto. So, mag-prepare muna tayo nitong ano guys. Hirap talaga nito guys. Wala tayong video cam, video man. <laughs> Wala dito ang aking video cameraman. Pero, kahit nandito yun siya. Hindi yun sa akin nagbe-video. Kasi ayaw ko naman talaga ng video niya. <laughs> Kapag siya ang nag-set up, hay naku guys, wag na lang. Ayan, so yan na nga. Kukunin ko muna yung aking uh, putot, putot, putot. I-prepare natin. Ang init! Sobra! So dito na guys, i-prepare na natin. Nahiwi jud guys ang ano. Hiwi kaayo. Diba? Ana na kina siya. Hiwi. Diba, luto na siya. Luto na. Kita niyo? Oh, luto na. Ayan. Ang sarap talaga nito guys. As in. First time ko nagluto ng ano dito sa Amerika. Anong tawag niyan? Dinuguan. Yes, totoo. Ayan. So, so sorry talaga. Maraming nakaano dyan, nakasagabal dyan, no? Mm. Ilalagay na natin doon sa lalagyan kung saan ko siya inilalagay ang aking mga ayan. So, hawakan lang natin. Masarap to guys. Magugustuhan to ng aking mga kasama. Kapag malasahan ko na masarap siya, talagang magugustuhan to ng aking mga kasama. As in. Mm. Ayan. Ayan. Tingnan nyo nga guys. Tingnan nyo nga guys. Diba? Luto na. First time ko talagang nagluto dito sa Amerika ng dinuguan. As in, masarap. Partner ito sa puto. Ah! Hindi ko sila bibigyan ng ano guys. Dinuguan yung aking mga kasama. Sa amin lang to sa bahay. Bibigyan ko rin yung kaibigan ko. Kukuha muna tayo ng plato.
So ito, enough na to sa kanila. Ito na dadalhin ko doon sa aking mga kasama sa work. Ayan. Ito na. Ayan. two, four, six, twelve. twelve pieces. Ayan. twelve pieces dito guys. Diba? So, ito na. Pakita ko sa inyo ang aking niluto nga dinuguan. Ito, hindi pa natin na-add ang maitim. Mamaya ko na i-add pag lutong-luto na yung karne. Kailangan malambot ang karne. Ganon. So, thank you guys sa laging panunood ng aking video. Thank you guys.